Nang pasimula, si Verbo. Ang Verbo ay sumasa Diyos. At ang Verbo'y Diyos. Oh, bakit ikaw? Diyos pala ang Verbo. Ngayon, tayo pumunta roon sa salitang Verbo. Ano yung Verbo? Salita. Kanino salita? Sa Diyos. Oh, kaya tanong sabi, sumasa Diyos yung salita. Ngayon, eh yung salita, Diyos din, pagkat sa Diyos yun. Eh, si Kristo ikay salita. Ah, ganito yan, para huwag kayong malinlang. Ho! Yung hugong na yun, kanino? Kay Manalo. Ano ang laman? Wala. Wala. Pero, sinabi ko, Juan! Kanino yung hugong? Kay Manalo. Ano ang laman? Si Juan. Sa makatuwid, iba yung sinasalita kaysa ron sa salita. Sino ang Kristo? Ang sinasalita. Eh, alin ang salita? Yun sa Diyos, yun Diyos. Yan ang pagkakaiba.